Anong team kaya ang mag-uwi ng Ampaw Blessings? Heto na po ang round two ng
Hale, hale, hoy!
Hale, hale, Sa round na ito, <laughs> maglalaban kayo sa larong Sabit Kalawit. Si Herlene at si Miss Vilma ang magaguide sa ating mga players.
Ayan.
Kaya players, eto na, kayang-kaya niya, pumuwesto na kayo!
Let's go!
Yes!
Just listen to me, ha?
Competitive ako.
What I'm, what I want to say to you, just listen to me.
Oh, yan, yan, yan. Yan.
Okay.
Alright. Alright.
Michael?
Eto na.
Players, makinig kayo sa inyong mga guide and pa paramihan lang kayo ng masasabit sa sombrero.
Yes, of course. Eh,
You have one minute. TikToclock.
Happy time na!
Happy time na!
Diretso, diretso, diretso.
okay. Dire, you ano, you, yan.
Baba, baba. Baba, baba. Lapit pa.
Then down, down, forward, forward.
Forward, forward. Up, up a little. Forward, forward.
Then,
Let's go, Jess!
Forward pa.
a little, a little bit, a little bit right.
Right, right. Ah, left, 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 left. Hook, hook.
Right ka na konti.
Hook, ay, right.
Yan!
Oh!
Forward, forward.
No!
Yan, yan. Hook, hook.
Ganon.
Wala.
Just ano,
Ay.
Okay, okay. Ayan na.
diretso, diretso.
Ay, dali, dali, dali. Yes, ah.
Ah, ayan!
Baba, baba.
Diretso mo!
Konti lang!
Baba, baba.
Ah! Baba,
Baba ng konti.
Forward.
baba, baba, baba!
Diretso!
Ayan, ayan, diretso!
Taas, taas, konti. Taas.
Baba, baba, baba!
Baba.
Baba, baba!
Ah!
Baba, baba, baba!
Yan, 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 yan.
Let's go, Pink Team.
Ayan!
Baba, baba, baba!
Malapit na.
Yan! Baba, baba konti!
Diretso, konti. Ayan!
Baba ka konti!
Ah, left, left, left.
Ayan, ayan! Ayan!
Dito, dito.
Ay! Kabila! Dito! Yan!
Ah.
Yan! Hook! Ay!
Then, atras, atras na, atras.
Malapit na! Hook!
Yan, diretso.
Ay! Pwede yun!
Right, right, dito, right.
Pwede yun!
Dito.
fifteen seconds.
Ayan, ay!
Pwede yun, ah!
Ayan.
Dito, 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 dito!
<laughs> Yan na. Baba ng konti, baba.
Forward, forward!
Ayan.
ten,
Baba, baba! Ay!
Taas ng konti.
nine,
Taas.
Baba, baba, baba!
Diretso.
eight, seven, six,
Baba! Atras, atras! Baba! Hook,
Five,
five, four,
hook! Hook!
Diretso ng konti.
Yan na!
three, two, one.
Abraso na lang! Ay!
one. Time is up! Pero kanina ang pink team, nakashoot sila ng isang ano, cup. Tama ako, no?
Yes!
Mahirap-hirap tong ano na to, game na to.
Yes.
Kanina po, it's a tie sa round one. Ngayon naman, ang pink team ang panalo sa overall. Ang panalo po ay pink team!
Pink team.
Yes.
Congratulations!
Congratulations sa inyo, Pink Team, at sa inyo ang Ampaw!
Oh!
Ooh!
<laughs>
May pani-slide po.
Oo.
Yan, ah!
Anyways, maraming salamat sa pakikipagkulitan sa amin today, Miss Wilma, Miss Dexter, Jess, and Eunice. Mga tiktropa, patuloy po nating tutukan ang nalalapit na pagtatapos ng Abot Kamay ng Pangarap. Kaya ko to! <laughs>
Uy, galing ni Michael, nako!
Ah, ang cute. Pag sa kanya galing ang cute, pag sa'yo hindi yun.
Oo, time check, mga tiktropa!
<laughs>
Mga Pinoy na may pusong kampiyon naman ang aabot sa kanilang mga pangarap. Tanghalan ng Kampeon na po sa pagbabalik na!
TikTok!
Umaga tayo'y masaya.